Magandang araw sa inyong lahat. Sa ilang saglit ay ating ilulunsad ang pinakabagong programa ng ating video blog na ito at ang pamagat niya ay BLMT. Kung ano man ang BLMT ay ito malalaman at matutunghayan sa ilang saglit. Antabayanan!
BLMT, Buhay, License, Massage, Therapist.
Katandaan, ang BLMT ay bukas para sa mga sighted o visually impaired na mga massage therapists. Ang dahilan kung bakit pinili din natin ang lugar na ito sa paglulunsad ng BLMT or Buhay Licensed Massage Therapist ay sapagkat dito po natin matutunghayan ang kadakilaan ni Pangulong Quezon na siyang nanguna sa paglaganap ng Filipino First Policy na kung saan ay siya din ang isa sa mga pangunahing leader ng ating bansa na nagpalaganap ng wikang Pilipino. Kaya ang programang ito ay ang gamit na pananalita ay wikang Pilipino upang sa gayon ay maipalaganap din natin ang pagmamahal ng bawat Pilipino sa kanyang sariling wika at sariling ay araw na makasaysayan sapagkat ang November 16, 2015 ay unang araw ng panimula ng tinatawag na 8 o Asia Pacific Economic Cooperation Meeting na gaganapin dito sa Metro Manila. Ito ay dadaluhan ng iba't ibang mga pinuno sa buong daigdig na kung saan ay tatalakayin ng mga iba't ibang mga isyu patungkol sa ekonomiya at iba't iba pang mga bagay. Andito ako ngayon sa isang mural or mural na kung tawagin ay ang pamagat niya ay The Battle of Mactan. May tulad natin ang buhay ng isang tao ay katulad po ng tinawag nating Battle of Mactan na kung saan po ang ating dakilang Lapu-Lapu ay nakipagtunggali laban sa dayuhang si Magellan. At dyan nagtatapos ang unang yugto ng ating programang BLMT. Kaya kung kayo man ay may mga kuro-kuro, mga saloobin patungkol sa programang ito, kung nais po ninyong magbigay mga suhestyon para lalo maging makabuluhan sa bawat panonood ang video blog na ito, kayo ay malayang magbigay po ng inyong opinion at sumulat po sa awsa_ceo@yahoo.com at harinawa bibigyan po natin ito ng kaukulang pansin. Maraming salamat at kita-kita muli tayo sa mga susunod na yugto ng ating BLMT o Buhay Licensed Massage Therapist.